Diri sa Ebanghelyo, talagsaon kay ini nga style. Talagsaon kay ini munang let us be attentive gyud sa mensahe. Akong iklaro, hinay-hinay ug explain ninyo kay very unique ang mensahe ni Kristo. Diri sa Ebanghelyo, ang atong Ginoo naghatag og istorya kabahin sa usa ka dato nga naay piniyalan. Siguro kanang iyang piniyalan, kanang iyang right hand, ang iya gyud untang gisaligan, ang iyang kauban sa iyang negosyo. Karon nadunggan niya nga nangurakot ang iyang piniyalan. Giusik-usikan ang iyang kwarta. Siguro padato-dato, no, kanang feeling rich and living a rich lifestyle. So nahibaw-an sa amo nga gabinuang ang iyang gisaligan unta nga piniyalan. Mao to nga iyang giingnan, sukad karon dili na ka akong piniyalan. Terminate ka, i-terminate ta ka. So unsa may gi-, gisulti sa piniyalan sa iyang kaugalingon? Hala, unsaon man ako ni? Gipapahawa man ko sa akong amo. Di ra ba ko, di ko mukalot og kanal oy. Na maulaw pud ko manglimos. Kay posible ang iyang giproject nga imahe sa mga tao nga siya dato. Kay iya da itong giusik-usikan ang kwarta sa iyang amo. Unsa iyang desisyon? Ah, ah, kabalo na ko. Akong pangitaon ang mga utangan sa akong amo. Akong pangutan-on pila ilang utang. For example, kita niya duha. Ikaw, pilay utang nimo sa akong amo? one thousand pesos, sir. Ah, sige, sige. five hundred ray bayari. Di, sa may reaksyon sa nakautang? Nalipay. Imagine, one thousand five hundred na lang imong bayaran. Ang pikas, mao pod, fifty percent discount. Pero wala kabalo ang amo, ana ha? Di ba? Unsa to status niya? Papahawaon na siya. Di unsa may epekto ana? Nga kung papahawaon na gyud siya, at least naay duha nga mopadayon sa ilang balay. Nganuman, unsa nang Filipino nga batasan? Utang na loob. <laughs> Utang kabubuton, mga igsuon, gidayeg sa amo. Dili ang pagpanikas sa iyang piniyalan, kundili ang iyang inantigo nga buhat. Mao nang miingon din si Kristo, mas maayo pa ning mga tawo ning kalibutan kay maantigo pa mudumala sa ilang buluhaton kay sa mga tawo nga iya sa kahayag.
Unsa may pasabot ni Kristo ana, mga igsuon? Gusto niyang ipahinumdom nato nga kabalo ko maayo kay ta ani nga basta gani pangkalibutan nga problema, maayo kaayo ta mangitag lusot. Maayo kaayo ta musulbad basta kalibutanon nga mga concerns, maayo kay ta mo diskarte. Bright kay ta. Diba? Do you agree? Now example, ako batang nineties man ko. Kanang nagdako ko sa nineties ba? Dili ko kalimot, elementary pa ko, kasi makarelate ani. Gamay pa kaig sweldo ang mga maestra, di ba? Gamay pa kaayo. Karon, unsa may inantigo nga buhat sa maestra? Di ko kalimot, ang among maestra, left and right, bit-bit na siya makaon. Yema, ice candy, ice drop, lumpia, napay rice. Rice, juice, ice juice, kumpleto. Pagbagting sa recess, moingon din among maestro, "Huwag mo gawas. Kumpleto kong snack. Diri ra mo palit." Di kami, elementary go, di kurog gyud imong hadlok gyud ka. Di palit gyud mi sa iyang baligya. Halin hurot, hurot. Hurot gyud. Sus, karon pagbagting og paniudto, pring! Whoop! Way mo gawas. Daghang kay sudan. Lumpia, unsa may gusto ninyo? Napay rice, barato pa. Ano, di ba? Di di mi kagawas. Bright yun yung mga maestra sa una. Teknik ba? Dako na to. Maayo kay tagpang kalibutan, bisag makililimos, may kay mo diskarte, di magutman. Naatay diskarte. Pero gi-acknowledge sa Ginoo kaniha seryoso. Ang problema kay sa pikas bahin, basta maghisgot tag problema nga espiritual, dili ta bright. Dili ta maantigo. Di ta kabalo mo diskarte. Di ta kabalo mangitag solusyon. Muna'y giingon ni Kristo sa Ebanghelyo. Muna'y iyang tunada. Example, pasaylo ako ha, kung di ba gini, ako ra gini gisulat dinhi ha. Wala ba gini og na maigo, sorry gyud kayo, turo mo ko kaila gyud po ninyo, no? Kani bang example nga wa mo gilain ako nga huna-hunaan gabi. Kada ba ikaw ba na naa kay asawa ug mga anak? Na kay asawa, minyo mo, na kay mga anak. Usa ka adlaw niya na gitintal ka sa yawa, giingnan ka sa yawa nga kanang "Brad, pangitag lain, Brad.
Kay imong asawa, brad, oh, murag huboy-huboy na ng fats. Bilbil pa imo, brad, kaburog kabukol-bukol. Imong asawa, brad, wa nay ligo. Di na gwapa. Ba-ba nga murag Armalite. Sige kag kasab-an, bisag wa kay sala. Saputon pirmi. Pangitag lain. Tagaan din kasayawag sexy, hamis, gwapa, ah, cute. Di, bungkag ang pamilya. Di karon unsa man? Kani kani ha? Kani ha? Kani. Kabalo kaayo ka, ikaw ba na, kabalo kay ka, adultery is a mortal sin. Adultery, ang pagpanapaw is a, a mortal sin, salang mortal. Pero nganong nadala ka? Dili ta bright yun, basta spiritual matters. And yet ha, kanang mga gahimo ana, dili lang bukot-bukot. Daghang gahimo ana, naay degree, naay title, nakahumag eskwela, professionals. Nga supposed to be bright man ka ta sa kalibutanon nga affairs. Maay man ka ta mo diskarte basta mangitag kwarta. Pero how about the spiritual, ano mabugo man ta dihang dapita? Another thing, kani pang pang opisina gyud ni, no? Kamo nakatrabaho mo dire tungod kay namoy mga gipang eskwelahan. Nang human mo kurso, professional mo tanan, no? Ang tawag sa inyo, professionals. So dapat professionals pod unta, pero nganong makasagap mo balita, mawala man professional man. Chismis man, grabe man mo mang grabe man, di ba? No, supposed to be, dili man na trabaho professional. Because if you are a professional, kung de- degree holder ka, na kay kurso nga nahuman, niagi kag research. Supposed to be kanang tawhana nga inyong gichismisan, sa wala pa ninyo gichismisan, inyong gi-research kung tinuod ba na. Di ba mao na inagian nato sa klase? Di ba natay research before ta nang graduate, ni pasa tag term paper? Di ba nihatag ka? Kita tanan ha, mga mga research papers. Di ba supposed to be kana unta atong pag, pag mo apply mo, muhimo tag ingon ana sa usa ka tawo? Pero ngano wala nato gi-confirm sa tawo, gidiretso nato panabi, gidiretso nato hatod sa ubang tawo. Asa atong ka-bright diyang dapita? Pila ka tuig ta ng eskwela, pag abot og chismis nga bugo man ta. Pag abot og balita nga dili, mga fake news, mga wala pa na confirm, ato nang gi-confirm sa ubang tao. Mungkin ako ah, lima ka tuig, upat ka tuig, ang uban tag unom pa ka tuig mga eskwela, pag abot og chismis, nagabugo tanan, murag wala ng eskwela.
Pero maay kay ta sa ubang matters. Di ta magutman. Bisag unsa ka pobre, may kay ta mo diskarte. May kay ta mo racket, may kay ta mo sulbad og kalibutanong problema. But when we talk about spiritual problems, huyang kay ta. No, mga igsuon, kung niingon ang Ginoo nga mas maayo pa ang kalibutanon nga pamaagi kay makasulbad pa ta, then why not use that method? Di ba? Use that method. Kung maantigo ta sa kalibutanong concerns, why not use that method sa spiritual concerns? Kay ngano man, dili kumpiyansaan ang spiritual concerns kay bright kay yawa. Bright. So atbangan nato ang ka-bright sa yawa. Dili ta murag iro nga anaan tag pagkaon murag tag halhal. Nawala atong ka-bright, gasunod-sunod tas iyang tintal. Kay ganahan ta. Because the devil, they won't offer bati nawong nga sungayan, naihingipon, nga kakadugo, bati nawong. So may sa may sa may nawong anang kuan, kalendaryo sa Tanduay. Balbal? Di ba? Kana kalaw, kana palang daan, makakita na mo gyud mo. Unsa may model anang kuan, balbal nga naisungay, nga nagkadugo, nga hadlok kay daw, dili, sexy kayo. Ngano man, to attract sa mga manginumay, palit mo ani, kay inig kahubog ninyo, tanan ninyo makita ang babae, ingon ana. Pagkaugma pa mo makabalo, di man diay. Lainam rin naong. Di ba nakuha ninyo ang punto? Be, sige be, mga mga bright mo kita, you analyze the connection. Gamitan na to philosophy. What's the connection between a sexy woman and Tanduay? Wala man, di ba, unta? Wala connection. Pero nganong gi-appeal man ang babae diha sa Tanduay? Simply because it's the, it's the connection the devil is making to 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 be able to buy, for us to buy the product. Di ba? Dara oh, ang bright. Technique na siya wa pod. O bright ha, bright pod siya. Pag-abot sa problema, sus kana lagi. Mawala gyud ato ang munang mga igsuon, please apply the technique. Di man gyud ka ta magutman, bisag unsa ka pobre makapangita man gyud tag paagi. Gamitan na sa spiritual. Muna ako, I will leave this as an assignment to all of us. Assignment ha, question. Mong unsay first question, unsay tanawa imong self, wa, wa man wa man mi kailani nato kada usa, ikaw may nakabalo sa imuhang mga experiences. Unsay mga tintal sa yawa nga bisan kabalo ka nga sayop sala pero nadala ka?
Okay, that's the first question. Sa imong experience sa imong kinabuhi, unsay mga tintal sa yawa nga kabalo ka nga makabungkag ni pamilya, makadaot ni relasyon, makadaot ni sa akong kinabuhi, makahatag ni nako og kanang chaos, kagubot sa akong kinabuhi, dili makahatag kalinaw, pero nagpadala ka? That's the second question is, kung tintalon ka sa yawa, unsay posibleng mangita solusyon nga imong buhaton aron imong maatbangan ang iyang ka-bright? I will leave that as a question for assignment. Palihog ko before ta unya mga tulog para labas pa rong adlaw ang ang ato ang pamalandong. Ayaw ni palampasi. Ato ning tubagon unya sa ato ang pagampo before ta mohigda ang mga tulog. Kung bright ang yawa, ikaw nga professional, unsaon nimo paggamit imong ka-bright para atbangan iyang ka-bright? Sa mga tintal nga tan-aw sa yawa, huyang ka. So mga igsuon, unsay weak points nimo? Unsay weak points nimo? Asa ka huyang? Kana may sudlan sa yawa. Unsaon nimo pag-counter attack ang yawa diyang dapita?